Sa video na ito ay sasabihin ko sa inyo kung bakit hindi dapat natin hinahayaan ang mga pusa o kahit anong klase ng hayop na humiga sa ating mga kama. Maaaring may iba't ibang dahilan kung bakit hindi gusto ng mga may-ari ng bahay na pumunta ang mga pusa sa kanilang kama. Narito ang ilang mga posibleng dahilan. 1. Kalinisan. Gusto ng mga tao na mapanatili ang kanilang kama na malinis at walang mga balahibo o dumi ng hayop. 2. Alerhiya. Ang ilang mga tao ay may alerhiya sa mga balahibo o dumi ng pusa, kaya't hindi nila gusto na pumunta ang mga pusa sa kanilang kama. 3. Pagkakaroon ng mga nakakapinsalang insekto. Ang mga pusa ay maaaring magdala ng mga nakakapinsalang insekto tulad ng mga kulisap o mga garapata sa kanilang balahibo. 4. Pagkakaroon ng amoy. Ang mga pusa ay maaaring magkaroon ng amoy na hindi maganda sa mga tao. 5. Pagpapanatili ng mga gamit. Gusto ng mga tao na mapanatili ang kanilang mga gamit na tulad ng mga unan, mga kumot, at mga sabanang malinis at hindi nasira. 6. Pagpapalakas ng disiplina. Ang ilang mga may-ari ng mga pusa ay gusto na disiplinahin ang mga ito sa pagpapakita ng mabuting asal. 7. Pagkakaroon ng mga sakit. Ang mga pusa ay maaaring magdala ng mga sakit tulad ng leptospirosis, rabies, at mga iba pang mga sakit. Sana ay may natutunan ka sa araw na ito.